So guys, mag-warning lang sana ako sa inyo. Huwag sana kayong magulat sa mga susunod natin na video kasi baka sa susunod na, sa mga susunod natin na video, para akong nag-act na pilay po. Parang nag-act po kasi ako na pilay.
O after, after office.
Kasi ito po, sumemplang po ako. Nagbabike po ako, sumemplang po ako. Ayan po. So, sa mga susunod na po natin na video, eh sana po, huwag kayong magulat kasi baka mag-act na naman po ako ng pilay dun eh. Panin ko na lang po kayo eh. So,
Tawa naman ako sa mga mat-mat na alam mo naman di ako
ang maipapayo ko na lang po sa inyo na gawin nyo para gumaling po to. Ay sana po mag dasal na lang po kayo sa akin para para unting beses lang ako para unting beses lang akong mag-act na parang pilay. Opo. Yan po. Sakit po niyan. So, yung bike ko kasi guys, eh wala na yung gulong. Wala na yung gulong na, hindi gulong na lahat ng gulong ah. Wala na yung balancer. So, naggawa ako ng desisyon. Talagang alam kong madidisgrasya ako pero ginawa ko pa rin. Yung paliko-liko sa, g-, kunyari, ganito lang kas, ganito lang ka laki yung street namin. Yung bike ko, gumaganon.
Problema siya. Problema sa...
Kaya pwede po, nung pagkatalikod ko po ng sobrang unti lang, eh hindi ko po namalayan pagkaharap ko po, nababangga na po ako dun sa halaman ng Bantay Bayan. Nung pagkaliko ko po, sa sobrang lakas, sa sobrang lakas po ng liko ko, nasama na po yung buong bike, yun po, na nadapa po ako. Ngayong araw lang po yun, ah, opo. Tama yung po yung narinig nyo, ngayong araw lang po yun.
Eh paano?
At tama rin po yung narinig nyo na nasa Bantay Bayan po ako na, na ano, nadulas, ay, nasemplang po, opo. So, kaya, kung nakala-, nakakalimutan nyo po, wag po sana kayo magulat na, kasi baka po mag-act ako sa mga sa susunod natin na video kasi ang sakit po na itong sugat na to, may cut pa po. Sige po. Salamat po sa Diyos. Pagdasal nyo na lang po ako guys. Sige po. Yun na lang po mapapayo ko para gumaling po itong sugat ko. Hindi ko po alam kung mag-act po ako ng parang pilay. Basta po, baka sa susunod po natin na video eh, hindi na po ako mag-act na pilay.
Dahil gumaling na po to. Bukas po, mag-upload ako ng video. Kita ko ulit, guys. Bye-bye.